Maiba naman tayo sa gulay na lara mga kaprensi at gawin naman natin itong pangmeryenda. Ay palagi na lang po aring panlahok sa gulay ay gawin naman po natin aring masarap na pangmeryenda. At dahil nga po napakasipag kong magtanim, char, ay masipag naman po talaga tayong magtanim at tigni nga ni at tayo'y mamumuti na ng ating tanim na lara. Ay dini po baya naman natin ari tinanim sa sako at pag hindi po dini natin tinanim ay nako ay kinaykay ng kinaykay ng mga manok. Kaya naman po ako'y talaga namang nagigiligit sa manok ng inay ay kasarap lilian ng mga liig. Ay kaya po baya naman ay nasisipag tayong magtanim ay nakakatuwa po baya naman pagka namumunga. At hindi na rin po baya naman ari abilhin. Ay tayo po muna ay magluto na ring itlog at ari po ay apanlagay natin dun sa ating agawing Shanghai. Ay salamat nga po pala sa aking Tiyo Chito ay nako ay thank you po din eh sa iyong binigay na kawali ay nako ay kasarap magluto. At may kasama din po aring mga kutsilyo ay sa gaganda nga po ng mga kutsilyo niyong binigay sa akin ay nako ay parang ayaw ko nang gamitin. At baka po baya naman ay magasgasan ay nako ay sayang. At hiwain nga po natin ng maliliit itong cheese na ating panglagay. At ganon din po ang gawin natin sa itlog yung makasya laan po sa ating lara. Ay yung ganari pong luto na ating agawin ay nako ay panigurado po magugustuhan ng inyong mga chikiting. At kung hindi nga po sila nakain ng larang gulay ay baka po pag ganaring luto ay sila'y mapakain ninyo. At para po lalong sumarap ang ating lumpiang lara ay lagyan po natin ng ham. At tanggalan na po natin ng buto yung ating mga lara. At pag hindi po natin tinanggalan niya ng buto ay nako ay baka po sa ilalim ng tiyan natin yan tumubo. Ay minsan po baya naman mga kaprensi ay nahanga na rin ako sa aking sarili. At ako po baya naman ay nakakapagpatubo ng ganaring halaman ay nako ay dati ay sa libro ko lang ang ari nakikita. Ay este sa palengke pala. At dahil nga po maliliit ang hiwa natin sa ating palaman ay nagkasya sa ating lara. At ibalot na po natin yan sa lumpia wrapper at pag nga po ari ay naluto ari po ay masarap. Ay nako po ay pag hindi pa naman sumarap yan dun sa ating nilagay na palaman ay nako ay awang kulaang. At ganaring lara nga po ang masarap iluto yung kulay green pa at hindi hinog. Para po pag kinagat ay malutong-lutong. At ang ilagay po natin diyang pandikit ay yung puti ng itlog para po ay dikit na dikit. Ay ganari laan po man din ang buhay ko din sa probinsya ay tahimik pero walang pera. Ay nako ay hayain na yung perang yan at tayo'y makain din naman kahit wala. Dini po ay madaming saging at balinghoy. Tsaka po ay wag ninyong akaisipin ang pera at nako ay masakit laan po ang ulo ninyo. At iluto na nga po natin yung ating lumpiang lara. Ay ari naman po ay makamabilis laang maluto. At pagkatapos nga po ng ilang minuto ay ayan luto na po yung kabila kaya po yan ay atin ang baligtarin. Yaan po man din ang masarap na luto ng lumpia at tostado pag kinagat mo ay napakalutong. At dahil nga po medyo malalaki yung ating lumpiang lara ay yung isa pala ang po na ay busog ka na. At pagkatapos nga po ng ilang saglit ay ayan luto na po yung ating lumpiang lara at Atin na po yung ahunin. At ilagay po muna natin yan din sa pinggang butas-butas para tumulo po yung kanyang mantika. At isa lang po uli natin yung natitirang lumpiang lara. Ay hindi na po tayo mahihinugan ng lara na rin sa puno at tayo po ay laging magaluto ng ganari. Ay ako po baya naman ay sarap na sarap sa ganaring luto. Dahil nga po luto na ang second batch ay ahunin na po natin yan at nang malanta ka na. Ay nako mga kaprensi, napakasarap na ring merienda. At pag kinagat mo nga po ng ganari ay nako ay talaga namang napakasarap. At masarap din po talagang kainin ang lumpia pag talaga namang mainit-init pa. At masarap din po talaga siyang inasawsaw sa ketchup ay nako ay talaga namang parang lasang pizza. At dahil nga po sarap na sarap tayo ay nako makakailang piraso na naman tayo ng mauubos. At pag kinagat mo nga po yung lara ay talaga namang malutong-lutong din. Kaya naman po talagang mas masarap lutuin yung hindi hinog na lara at malutong-lutong. Nako ay talaga namang si Ining ay nagapaitik ng paglamon. Mga ka-Frenzy, thank you for watching!